Hi guys! Welcome to my YouTube channel! It's me, Maricar Tiglao. Ayan, dito naman po tayo iikot sa amin ah ah, bagong new road dito sa Tarlac City! Okay guys, tara na! Tayo na mamasyal! Ayan, nakikita niyo ba? Ang lawak-lawak nito. Ang dami-dami ko na nilakaran. O, nakarating lang tayo sa kung saan saan lugar. Ayan, may mga sapatos na bargain-bargain. <laughs> Hello po. Tapos ayan. Oh, ha. Ano na kaya yung mga katrabaho? Ay, ito pala guys yung mga katrabaho ko. Charan! Ito sila naghahukay-hukay din po sila dito ng twenty twenty pesos. Ayan, oh. Ay, pak, karagula. Oy, magkano yan?
At sampo, sampo.
Sampu-sampu lang, sampu-sampu. Hello po. <laughs> Ano, ano nga guys, nakabili tayo ng twenty pesos lang na jacket dito sa hukay-hukay.
Parang ang ka.
Ayan, madam. twenty pesos lang. Ito, patunay guys. twenty pesos lang ang babayaran ko.
Wow!
Hmm. Siyempre guys, itutukat natin to. Thank you po, madam.
Practice pa kami ng isa doon. Itang makatasabi-sabi.
Ano guys, meron pa doon?
Sabi ano, sabi ano.
Ito nga po pala ang aming coach. Tama ba? Coach?
Hoy, Jelly ba?
Siyempre! twenty pesos lang.
Oat milk.
Open. <laughs>
Oat milk eh, sabi na yan.
Ayan o.
Ano paano na lang tayo kay
Ayan, si Grace Jeff. Ito, ayan, ay. At ayan si Is Jelesa. Ay, at siyempre si L G. Ah. Pili, pili lang kayo ng pili, mumurahin lang yan. Hmm. Pili lang po, twenty pesos lang po. twenty twenty lang po, twenty twenty lang po lahat ng klase, twenty pesos. Pati po to, twenty pesos lang po yan. <laughs> Napakarami na po ito, rotot. Ah, rotot. Oh, rotot. Oh, diba? Rotot. <coughs>
Baka karakal ko na sabra. Ha? Sabi na lang.
Bili na kayo, bili na!
Twenty.
Maganda, no? Yeah! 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 Ini! Ano? <laughs> May pa-ending na! Ay! Ay! Ang dami oh, may mga bara-bara pa dito, oh. Oh, kita niyo ba, guys? Oh. Ay! Ang dami. Hello po! Hmm. Oh. Ang dami, guys. Oh, dito guys, oh, Barbie, one hundred lang ang tsinelas na magaganda. Hmm. Dito guys, mga twenty, twenty-five pesos lang, twenty-five, then thirty-five, thirty-five. Mumurahin lang guys. Ayan ang mga pantalon guys, oh. Hmm. Dito fifty lang, fifty, one hundred. At dito guys, may mga mga laruan naman dito, laruan! Tignan mo guys yung mga laruan. Oh, ang daming laruan para sa mga ano, batang makukulit. Ayan, gusto yung mga barilan-barilan. <laughs> Ay, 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 ay! <laughs> Oh, di ba may tumutunog nga naman guys. Oh. Okay. Hmm. Kaya pwede-pwede lang po ng pang New Year, pang regalo. Siyempre meron pong ball. Ayan. Hmm. Yung mga truck-truck. Tambol-tambol, ayan. Hmm, di ba? Ang dami guys. Oh, may Barbie. Hello po. Happy New Year po. <laughs> Ang sisipag nila guys, talagang hanap buhay ang kanilang ano, hanap buhay talaga nila is talagang sobrang sipag. Kahit na New Year yan, kahit na ano pa. Yan lang po talaga ang makakapagpasaya sa kanila, ang kumita ng pera, o di ba? Sino ba naman ayaw kumita ng pera, di ba guys? I wanna say no, la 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 la. La la la. Ang dami bumibili guys, oh. Ah, la la. Hi, dinner! Ang ganda naman niya. O yan, ano, napakaraming tsinelas. Pak na pak. Siyempre, nakabili ako ng sobrang pink.
May kasalina me.
Oh, ngayon ko lang kayo nakita. Ay, ang barang N M M S O. Oh, nice. Oh, inasal. Ay, si Pedro. Ayan, ang powder ng inasal. Ay. Buti na, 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 na yung mga customer. Ma mamaya dudum. Ay, ang mga customer. Wow, ang dami palang customer, guys. Oh, ay, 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 ay. Top, top. Ay pala si Top, Top. Ito pala si Jelo. O, di ba may mga helper sila? Ang sisipag. Panis. Ay, ay. Ang sisipag talaga. Ayan nyo, ang batang masipag at hanggang pagtanda ay masipag. Merong kapupuntahan ng buhay, ha? Tandaan niyo yan, ha? Huwag niyong mamanahin o gagayahin ng mga tamad. Tama yan, ginagawa ninyo yan. <laughs> Pakita natin yung mga kumakain, guys. Okay na po ba kayo kuhahan kahit konti lang? Sa kapudis, kapudis. Ay, hello po. Ay. An-order po kayo ng kapudis. Ano po yun, pamangkin ko? <laughs> Proud na, proud na proud. Hi po. May nagtitinda din dito na, ayan, bibingka. O, di ba? Kompleto dito guys ang New Road. Meron din dito lugaw-lugaw. Ayan. May mga siomay-siomay guys.
Okay guys, nakita nyo naman guys, napakarami natin ng iniikot at pinuntahan at may mga pagkain, may nagtitinda at talagang super super, ah, ano, uh, nag-isipan po sila para sa ekonomiya, ayan, para kumita sila ng pera. Ano, siyempre naman guys, nakita nyo naman napakaganda dito sa New Road. Oh, di ba guys, ito ang New Road ng Tarlac namin. Okay, Tarlac namin ha. Tarlac lang namin. Okay guys, nandito na lang po. Please like, subscribe, comment na po kung nag-enjoy po kayo. At kung ano pa po gusto nyong gawin po, i-request nyo lang po guys. I know my heart. Thank you for watching! Bye-bye!